Yan, nakapila pa rin po tayo. Kahit may RFID tayo. Kahit may load. Ito kasi sa ano, ito nga sa CALAX. Gusto nila, basta mga truck dito lang sa lane na to. Sa wide vehicles. Sa SLEX kahit sa katumusok eh. Dito ayaw nila sinisita. Kahit may load ka pa. Dito ka pila ka kasama yung ano, kasama yung mga cash. Sabi ko nga ano na noon, sinita ako kasi mahaba pila nga dito, cash dito eh. Dito na ako sa kabilang ano, doon, sa may RFID, sa ano. Sinita ako. Sabi ko may load naman to sir ah. Sabi hindi, doon lang kayo sa white vehicle. Yan lang. Magagawa kung di sumunod. Shout out. Sana naman dito sa CALAX, baguhin yung ano, no? Yung parang ano dito eh, one truck lane. Sa CALAX. Kahit may load ka, RFID, dito ka lang sa ano, truck lane. Kasama yung mga cash. Ay, yung load mo, di ba? Pipila ka rin pala rito. Sana may truck lane, bukod yung cash pa, di ba? Shout out CALAX. Beke naman. Milyon pa naman magpa-load si ano, PL ah. Tapos pila ka dito. Kasi ninyo, di ba? Wala talagang mga truck na ano dun sa, yun nga, sa kabila na yun. Dito lang kasi nga sinisita nila eh. Di kagaya sa SLEX. May easy trip ka, doon ka.
Tinanong ko nga yung guard noon eh. Sabi ko, bakit sir eh? Sabi, dapat doon kayo sa ano, warning na yan ha. Doon kayo sa wide vehicles lane. Sabi ko, sir, may load naman to na ano eh. Sabi ko, sa SLEX nga, sa SCTEX, sa TPLEX, sa NLEX, pwede kaming ganyan eh. Kahit saan. Sabi, hindi, baka masabit kayo. Eh, ang luwag na. Sabi ko, mas sikip pa nga yung mga exit sa ano eh, sa SLEX eh. Hindi, basta doon kayo sa ano. Sa, yun nga, yung wide vehicles, yan, kasama yung mga cash. Pero isang beses, ang haba na ng pila doon sa ano, doon sa cash lane. Sinabihan yung mga truck. Sinabihan kami. May load ba yan? Sabi ko, o dito na kayo. <laughs> Pinadaanan kami naman doon sa ano. Di ba? Eh, anong patakaran nila eh. Pero sana naman, di ba? Sayang yun, yung mga nagpapaload, di ba? Paload ka para mabilis ka. Tapos, eh, pipila ka rin pala sa cash. Ah, luwag naman ng anong yan, oh. Ng sa SLEX yan, mas makipot pa dyan eh. Kahit saan lumusot yung mga truck na may ano eh. Yun lang po. CALAX. Bekenemen. After 10 years. Yan, nilalayuan ko na yung distansya dito, mga kadiskarte, pag ganyan, no? Kagaya yung doon sa kabila, sa kabilang dulo nito, yung sa Aguinaldo. Tumigil ako doon sa ano, yung, ayan, nakalagay sa kanan na yan, no, kung makikita nyo. Avoid tailgating, next vehicle, stop here. Doon ako tumigil, pero yung kotse na nakasalang doon sa ano eh. Ba, yun ang ano, bumukas yung ano. Tapos nakalagay class 3. Tapos eh, pagdating sa akin, ayaw na basahin. Sabi ko nga, palagay ko ang sa akin yung binasa eh. Kasi class 3 kotse, di ba? Kaya tinan nyo ang load, oh. 1,268,401. Tapos pipila ka dun sa ano, di ba? Cash. Kasama yung mga cash. Ayun nga, balik tayo mga kadiskarte yung ano. Yung Plus, tsaka yung kotse, pipila ba doon kung may cash, kung may load yun na 100,000 o 1,000, di ba? No. Nakalibre yung kotse. Doon ako tumigil ha, doon sa ano, yung nakalagay na next vehicle, stop here. Wala eh. System error. Kaya nilalayuan ko na yung pagitan. Abala eh. Aguinaldo Highway, Silang exit. Yung kanan, Aguinaldo Highway, Silang exit. Yun, yung diretso na yun. Puntang ano na yun. Dasma. As usual, pag CALAX, kahit meron kang RFID, kahit may load, dito tayo sa ano, sa cash, sa white vehicles. Kasi pinagbabawal nga nila dyan yung mga truck sa ano na yan, hindi kagaya sa SLEX. Kung may RFID ka, kahit truck ka, kahit saan ka sumuluksok. Tingnan mo tayo, nagana naman, no? Gumagana. Gumagana yung ano, RFID, no? Kasi nung isang beses sabi nila doon, hindi daw nagana eh. Eh, tumigil ako doon sa ano. Yung sa nakalagay doon na next vehicle, stop here. Eh, nasa unahan eh, yung nakasalang kotse. Kotse yun. Salang ba yun dyan sa cash kung walang may load yun? Nabasa yata yung dito sa ano eh. Dito sa truck eh.
Lumabas class 3 eh. Tapos nasa 500,000 yung load. Yung kotse may load na 500,000. <laughs> Pipila ba yun doon, di ba? Ayan nga po, kumana na tayo sa ano, Aguinaldo, pa Dasma. Kung kakaliwa ka doon, Patagaytay yun. Excuse me. <coughs> Ito pa Dasma. Ah, konting ano lang dyan, ano na eh, yung boundary na ng Dasma at Silang. Kung doon, kumaliwa, Silang, Patagaytay, yan. Punta kang Amadeo, doon, doon, doon. So ayun mga kadiskarte, salamat muli sa pagsama sa ating biyahe. Yun, magandang daanan doon, yung Eton, CALAX. Kung natatraffic kayo sa ano, sa SLEX, pauwi kayong Cavite. Yun, shoutout mga kadiskarte. Let's always ride safe and let's keep on driving.